So hello guys, uh, ngayong araw babiyahe ulit tayo ng Move It. Ito nga pala yung first booking ko. Dito lang to sa may South Cembo, papuntang Pioneer. Uh, ang araw pala ngayon is uh, April twenty-eight, twenty twenty-five, Monday. <clears throat> So tara, puntahan na natin yung pasahero natin. Shower cup, sir. Pa, ay, yan po. Sige po. Sir. Ah, sige po. Oh. Sa may, ah, sa may palabas ng B G C. Sige, sir. Ah, dito. Oh. Ay, isa may ma'am. Shower cup po. Okay na, ma'am? Okay na po. So guys, uh, na-drop na natin yung second booking natin. Namatayan ako sa EDSA. Bukala ko nga hindi na mag-i-start. Pero nag-start ulit. Punta ako ngayon sa Pandacan sa tropa. Sa aking chief mechanic. Ipapacheck ko lang yung mga sakit kung bakit uh, namamatay yung motor. Tapos naka-check engine. Naalala ko kasi kahapon, Sunday, nagugas lang ako ng motor. Tapos nung gabi, namatay ito kagabi. Tapos nag-check engine. Tapos kanina umaga, ginawa ko, tinanggal ko lang yung battery. Tapos kinabit ko ulit. So, akala ko, Okay na kasi nawala yung check engine eh. Kasi may mga nagsa-, may, may mga nagsasabi sa F B na baka daw, ah, yun nga, battery lang, gano'n. Pero hindi eh. Pero yung mga fuse ko, chinek ko na rin, okay yung mga fuse ko eh. Ano kaya to? Pero maandar siya eh, oh. May times lang na, yun nga, kanina namatay, kahapon, in-start ko, namatay. Kumbaga pagka-start na pagka-start, namatay. Papacheck ko yung mga sakit sa tropa. Ang hirap bumiyahe ng ganito guys, kasi di mo alam, mamaya hindi na pala mag-start. Tapos may pasahero ka. Nakakahiya sa pasahero. Tulad kanina, nasa EDSA kami. Biglang namatay. Buti na nasa gilid lang ako na lane, kaya nakatabi ako agad. Eh kung nasa gitna ako nun. So update ko na lang, update ko na lang kayo guys pag nasa, andun na ako sa Pandacan sa tropa. So ito na guys, ah, medyo malapit na ako sa uh, tropa kong mekaniko. Ah, dito na ako sa may Pandacan.